Isa sa pinakamalaking pagtatambal dito. Sa tuwing bagong taon, ang ipinagdiriwang dito ay ang kapanganakan ng Diyos. Sa lahat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa lahat ng ating mga kapatid at isang mapagpalang araw o gabi sa lahat ng ating mga kababayan. Ito na naman tayo sa pagdiriwang. Ngayon po ay New Year o bagong taon di umano. Bagong taon na laging ipinagdiriwang ng mga hindi Muslim taon-taon. At alam po ba ninyo na ang bagong taon na ito ay tadtad ng pamahiin na kung saan ito ay mga ipinagbabawal sa Islam, kagaya ng kanilang mga paniniwala na sila ay nagkakaroon ng mga paghahanda ng mga bilog, bilog na prutas at kung ano-ano pang bilog na kanilang inihahanda sa tuwing taon. Basta ito ay paniniwalang pampasyerte daw, sabi nila. At nandoon din ang pagpapaputok o pag-iingay sa paniniwalang pinalalayas ang malas. Ito yung kanilang paniniwala. At isa rin po sa kanila pong mga ginagawa sa tuwing sasapit ang oras ng alas dose sa taon na yan, bago maghiwalay ang sinasabi nilang dalaw- dalawang taon, eh pinapatalon nila ang kanilang mga anak sa paniniwalang ito ay tatangkad. Nakakalungkot na napakaraming hindi tumatangkad, lalo na ang mga unano, hindi sila tumatangkad. No? Ito po yung nakakalungkot na ginagawa ng ating mga kababayan. Ngayon, sa mga kapatid kong mga Muslim, naniniwala at gumagawa din sila ng mga bagay na ito. Pinapaalala lang ko ang aking mga kapatid na mga Muslim na gumagawa at nagdiriwang nito. Huwag na sana ninyong gagawin ito at matakot tayo kay Allah. Dahil pagdating ng araw na yan na tayo ay nagdiriwang sa mga pagdiriwang ng bagong taon na ito, ito ay nakakalungkot kung ito ay gagawin mo kung isa kang Muslim. Kapag ikaw ay inaabutan ng kamatayan, alam mo ba kung ano ang mga kasalanan na iyong makukuha? Katulad ng mga paniniwala sa pamahiin ay isang napakalaking bidaa at pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala.
Dalawa ang makukuha ng mga Muslim dito. Una, bidaa. Pangalawa ay shirk. Ano po ba yung dalawang yon? Bidaa, ang ibig sabihin ng bidaa ay pagdaragdag sa Islam na hindi kailanman ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi tinuro ng propeta sa kanyang relihiyon. Gayun din po, mga mahal kong kapatid, ang shirk naman ay mahigpit na ipinagbabawal sapagkat ito ay malaking kasalanan na magagawa ng isang Muslim. Kung ikaw ay magtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, katiyakan kung ikaw ay naabutan ng kamatayan dito, ikaw ay walang makakanta na kapatawaran ni Allah. Ito ang nakakatakot dito. Kapatid ko na mananampalataya, mga Muslim, kung ikaw ay nanonood sa aking video, alam mo ba na isa sa pinakamalaking pagtatambal dito sa tuwing bagong taon, ang ipinagdiriwang dito ay ang kapanganakan ng Diyos. Alam mo ba na kung ang sa tuwing Pasko ay ang ipinagdiriwang po dito ay ang kapanganakan ng anak ng Diyos na sinasabi nilang si Hesus Kristo, at ang bagong taon naman ay ipinanganak dito ang Diyos na mayroong dalawang muka, muka sa hinaharap at muka sa nakaraan. Sino pong tao na yon? Siya si Janus, Diyos na itinuturing ng mga pagano. Kaya ikaw na Muslim, kung makikisimpatya ka sa ganitong gawain, nakakatakot. Ha? Nakakatakot. Kaya dapat sana'y magkaroon ng takot ang mga Muslim na nakikisimpatya, kagaya ng mga nag, uh, naghahanda sa tuwing bagong taon na ito. Nako, sinasayang mo ang iyong paghahanda. Bakit pagdating na dalawang selebrasyon na dapat mong paghahandaan bilang isang Muslim katulad ng Eid al-Fitr at ng Eid al-Adha, bakit hindi ka naghahanda ng ma- masyado? Bakit kapag ka ika, pag dumating na ang bagong taon, doon ka nagpupursige maghanda? Alam mo ba na tayo mga Muslim ay mayroon tayong among jadid, kung tawagin, bagong taon. Pero bakit hindi natin pinagdiriwang? Di ba? Bakit hindi natin pinagdiriwang yung among jadid na yan sa tuwing Muharram? Hindi tayo nagdiriwang nito kasi mayroon tayong katuruan. Katuruan ng ating pananampalataya, dalawang selebrasyon lamang ang dapat nating gawin. Ano yon? Eid al-Fitr at Eid al-Adha. Yan, inuulit ko po yan para sa kapakanan ng ating mga kapatid. Wala na po tayong pwedeng ipagdiwang sa dalawang ito. Kaya ikaw na Muslim, ngayong taon na ito, pinapaalalahanan kita. Kung ikaw ay nanonood, huwag mo sanang ibilang ang iyong sarili sa mga taong gagawa ng malaking kasalanan.
At inuulit ko, ikaw ay gagawa ng bid'a, pangdaragdag sa Islam, at ang lahat ng mga tao na nangdaragdag sa Islam, gumagawa ng pangdaragdag sa katuruang Islam, ay pagkaligaw. At ang pagkaligaw, ang pupuntahan nito ay pagkalaglag sa apoy ng impyerno. Kung ikaw naman ay magdiriwang sa bagong taon na ito, isa sa iyong makukuha ay pagtatambal. Pagtatambal o shirk, na siyang pinakamalaking kasalanan na kinatatakutan nating lahat. Dahil ang sino mang mamatay sa araw na siya ay nagtatambal, wala siyang lugar sa paraiso o Jannah ni Allah. Ang kanyang tahanan ay ang impyerno ni Allah o Jahannam. Kaya matakot tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala, huwag tayong makisimpatya, makisali, makiselebrasyon o magdiwang sa bagong taon na ito. Hindi atin ito, mga kapatid na mga Muslim. Sa kanila yan. Hindi tayo dapat sumali sa mga gawain na ito. Hindi tayo ang dapat maghanda o magdiwang nito. Hayaan na natin sa kanila sapagkat sa sa kanila lamang po, mga kapatid, ang mga kababayan natin mga hindi Muslim. Pero pinapaalala din natin, pinapaalalahan din natin ang ating mga kababayan na ito, na ito ay walang pruweba, walang basyahan na gawain, kaya dapat nating siyasatin at suriin mabuti. Kung walang kabuluhan, bakit kailangan nating ipagdiwang? So hanggang dito na lamang po, mga kapatid. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.